Hello guys, good morning. So ayan, pakita ko naman sa inyo yung aking mga tanim, may stress reliever. Kukunti na lang sila. Ayan, dahil pinamigay ko na rin yung iba kasi hindi ko na kaya ring maalagaan. So nagtira lang ako ng konti dito sa may harapan ng aking bahay. So ayan guys, kukunti na lang sila pero sila yung aking stress reliever. Pumili lang ako ng iilan para maiwan ko. Ayan, tapos pag mahilig ka talagang magtanim-tanim, so ayan, may mga tanim din akong kalabasa. Tapos ayan guys, may saluyot. Ayan. May kamatis din. So ayan guys, kung makikita ninyo ang tataba ng aking tanim na kalabasa. Tapos ayan, nagtanim din ako ng kangkong. Nilagay ko lang sa paso kasi medyo tayo ay nagkasakit kasi ako guys. So dito na lang yan sa may harapan ng bahay ko, yung dito sa may terrace. Habang nakaupo, nakikita ko naman sila. Pang stress reliever lang. Yun. Habang nagpapalakas tayo. Tapos so ayan, makikita nyo naman din, mayroon din akong ilang puno ng gabi. Diyan lang sa harapan lang talaga yan guys. Kasi hindi ako pwedeng magtanim ng mabigat sa katawan. Mabigat para sa akin. May tanim ding malunggay. So ayan, sumisibol na sila. Nagkaroon sila ng mga sprout. So ayan guys. So soon, may magugulay din tayo. So ayan. Sila yung aking mga stress reliever habang nagpapalakas at nagpapagaling tayo. <laughs> Thanks for watching!